Ngayon, sino ang nagsimula ng gera?
Mga hapon po, sir.
Ano ka ba? Syongaers.
Ah, mga Kastila po pala.
Mga Kastil...
Correct ka dyan.
Sakto.
Mga Kastila. Ha? Anong mga Kastila? At kayong dalawa, mga estudyante ba kayo rito?
Mga driver po.
Driver, kung gayon, kayo may hawak ng manibela.
Hmm. Opo.
Aba, lang ba, Manibela? Di ba isa lang? O bakit pati ako sinisisi mo dyan?
Pilosopo ito ah. Mula ngayon, tandaan nyo ito ha. Ayoko nang mauulit pa ang kaguluhang ito.
Opo.
Kung hindi, sisanti kayong dalawa.
Opo.
At kayong mga bata, magsipasok na kayong lahat at makapaghugas. Magwasi-wasi kayo. Pasok na!
Yes, sir!
Sige, magsipaghugas kayo at dudumi nyo. Hala, marami pang gagawin. Dali, sige.
Oh, boy, ba't hindi ka pa pumasok doon para makapaglinis ka?
Oo nga, oh. Ang dami mong chocolate sa piske. Ang sarap-sarap.
Sarap ba? Hmm.
Ha.
Ayos ah.
Imported lasa.
Sarap.
<laughs> Padala siguro.
O, sige na, pumasok ka na doon para makapag-aral ka.
Di naman po ako estudyante dito eh.
Hindi estudyante. Eh, nagbatuhan pa tayo ng chocolate tsaka ice cream sa mukha yan, no?
Hindi naman chocolate po ito eh. Pulubi lang po ako. Manghihingi lang po sana ako ng awa.
Pulubi ka? Hindi nga chocolate, parang dumi.